Yun, lumalapot na siya. Lumalapot na. So, hello guys. Welcome back again sa aking channel, no? So, ngayon, may paalala lang din ako. Yes! About regarding din sa ating mga content creator, sa mga kapwa ko content creator, lalo na yung mga nag-YouTube dyan, di ba? No, so paalala ko lang. Regarding din sa, syempre, ito tayo nagluluto. Gravy. Sinubukan ko 1 cup of gravy. 1 cup of water, tsaka 1 sachet of gravy. So, titignan natin halu-haluin kasi sabi, ano daw, gravy ba siya? Mukhang sobra ako sa tubig, ah. <laughs> Okay, pero 1 cup lang siya eh. So, tapos may broccoli tayo, no? So, yun nga. So, paalala ko lang. So, syempre, mahalaga sa amin yung ginagawa namin pagka syempre, YouTube. No? Sa mga nagbibigay ng detalye, mahalaga sa amin yung nagko-comment. Di ba, syempre, nilalagay na natin. Ano ba ibig sabihin ng BLS? So, paalala ko lang, reminder lang. BLS, view, like, and subscribe. Kung ako masasuggest ko lang, pag tayo, syempre, yung iba dyan, syempre, suportahan, nagsusupport tayo sa bawat isa. Di ba? So, BLS, view, like, and subscribe, plus comment nyo na. Kasi, alam nyo ba, ang comment, plus 12 seconds, yan sa watch hour, kasama po yan. So, sa mga kapwa ko, content creator, yan, no, napakahalaga po sa amin yung nagko-comment kayo kung sino mga nakakanood ng aming mga video, then sa sumusuporta sa amin, maraming salamat sa inyo, no? So, hindi nyo ba alam? Sa mga hindi pa nakakaalam po, oh, yun, simpleng vlog. So, medyo lumalapot na siya, tuloy-tuloy lang, halo, no? <laughs> No, so yun lang yung sa akin. Syempre, sana sa mga makakanood, BLS. So, view, like, and subscribe, plus comment. So, napakahalaga talaga yan kasi dagdag sa puntos yan ng watch hour para makapuno tayo ng watch hour natin. No, so ako, yun, lumalapot na siya. So ako kasi, totally, ano ako, bubunuin ko watch hour na lang, konti na lang, watch hour na tayo. Mamomonetize na tayo. So, pagka naka 4K na tayo, yun na, napakahalaga yun. Actually, syempre, sa dinami-dami ko nang in-upload, di naman lahat agad yung makakapag. Diba? So, wala pa tayong internet. Until now, cellphone pa rin. Tiyaga, no? Tiyaga pa rin tayo.
So, malay mo pagdating ng panahon. So, kasi ang gusto rin ng nanay ko, yung nakakatulong din daw kami. Nag-uusap kami dyan dati sa Pinas, ayaw niya na ayaw na ako mag-vlog. Ngayon nung nandito kami, gusto niya mag-vlog kami. Kaso bihira lang kami kapag-vlog dahil may work ako. Yes, may work kami. So, yes, nga pala, nagpapasalamat din ako sa Food Lions na tumanggap sa akin dahil gawa nga nung, syempre, kailangan ko ng full-time job. So, kasi last time kasi na hospital kaagad ako by January 2, bagong taon na bagong taon, no? January 2, na hospital ako dahil ko sa asthma, sa sobrang lamig. Tapos kumain ako ng alimango. Paalala ko sa mga may mga asthma, wag na kayo kumain ng alimango masyado. Kasi nagtitrigger talaga yung ano eh. Nagtitrigger talaga yung asthma niya. So, yun lang. No? So, medyo tubig pa. Tuloy lang ang halo. So, yun lang. Paalala ko lang sa bawat content creator, view, like, and subscribe. No? So, napakahalaga talaga ang comment kasi plus 12 seconds yun sa ating watch hour natin, no? So, kahit naman din sa ano yun eh, sa short video yun, meron yun, no? So, paalala ko lang, no? 12 1, 2 <laughs> second watch hour na po. So para sa mga watch hour, no? So, paalala ko lang. So, dito po, ako po si Alden Bacani. Ang Facebook account ko. Pero ang channel ko, JL Inacab Vlog. Peace out. Oh, don't forget to like and subscribe and comment. Share mo na rin ang video ko para nakasunod na kayo sa aking video. Peace out talaga! Broccoli. Yun, lumalapot na siya. Lumalapot na.